Saan po sana papunta si Aling Lourdelita?
Hindi ko na kuan ma'am nakita sa ano kasi nasa kuan pa ako sa ka, kama pa ako eh, naka, nakahiga pa ako eh.
Ah, okay. Mga anong oras po yun nung napansin ninyo na nawawala na siya?
Uh, around uh, six to around to seven ma'am siguro yun na ano umaga.
Ng uh, umaga. So bumangon siya, tapos lumabas ng bahay.
Uh, pangalawang paalam na niya yon, yung hindi na siya bumalik.
Ah,
Yung una bumalik.
oo. At si Aling Lourdelita po ba ay uh, may kapansanan o yung po bang pag-iisip niya ay apektado na ng edad?
Ay. Ah, uh, siya may pagkakalimutin.
Mm-mm. Yun, okay.
Tapos ano siya, yung may maintenance siya na para sa high blood.
Para sa high blood.
Opo.
Okay.
Ako po ay naniniwagan sa asawa ko kung sino ang nakakita sa kanya. Pakikontak na lang si Porfirio Almedora sa Facebook.
O di kaya po dito na lang po uh, sa ano kasi opo, oo.
O dito sa Wanted sa Radyo.
Bagong mga litrato po ba ito ni Aling Lourdelita? O may ilang buwan na ito o ilang taon na ito?
Ay, ilo, mga medyo luma-luma na yan, ma'am.
Pero ganito po, yan po yung yan, yan, yan.
Yung, yung, yung luma yan, yung luma. Yan, yan, bago, di, di ganong luma yan.
Yan. O, so yan, makikilala po niya.
Yan, yan, yan.
May nunal po si Aling Lourdelita at uh, huli po siyang may relo.
Opo, opo. May, may relo, may relo yun.
Huli po siyang nakita mga alas sais hanggang alas siyete ng umaga sa may Barangay Victoria Reyes.
Uh,
Medyo makakalimutin na po. Pero alam niya ang pangalan niya.
alam niya siguro kasi
At saka alam niya kung saan siya nakatira.
yun ang ano, hindi kasi ano na, hindi maka, yung umalis, uma, umalis siya, hindi na maalaala niya pagbalik.
Mm-mm. Hindi maalala. Okay. Pero kilala, alam niya, pangalan niyo, na asawa niya kayo, ganon. O nakalimutan na rin niya.
Minsan, minsan ano, kilala, minsan ano.
Okay. So, Shari, mukhang uh, ano na, merong baka Alzheimer's or uh, um, state of sen- senility.
Opo.
Kasi yung mga ano ko doon, yung kapatid ko at saka kap, ano, yung kapatid babae at saka lalaki, hindi niya kilala.
Oo. Mm-mm. Hindi na niya kilala.
Opo.
Okay. So, kung sino man po ang mukha, matatandaan niya.
Mukha lang, mukha lang mga ano niya, matandaan. Oo.
Okay. So, kung uh, nakikita niyo po yung larawan ni Aling Lourdelita, madali po siyang makilala. May nunal. Tama ba ako? May nunal, di ba?
Oo, opo.
Oo, may nunal siya sa kanan na pisngi sa may bandang ilong. Yan. Medyo kulot ang buhok. Ang suot niya ay itim. Nakaitim na damit siya.
Polo, polo, tsaka short, puti.
Shorts.
Opo.
Okay, nung huli po siyang nakita. May mga anak po ba kayo?
Mayroon, ma'am. Nasa Laguna ang isa, nasa Imus ang isa.
Okay.
Mga lalaki yung sinasabi ko.
Oo.
Yung isa nasa Quiapo, yung isa ko nasa
Alam niya kayang puntahan itong mga ito? Baka mamaya sa, ah, nasa ibang bansa.
nasa ibang bansa.
Okay, alam na po ng mga anak ninyo na pinaghahanap natin ang nanay nila.
Opo, opo.
Okay. So, ayan po, inuulit natin si Aling Lourdelita Almedora, seventy-three years old.
Ah, madali niyo po siya makilala. Maikli na ang buhok niya, no? Ah, may nunal, malaking nunal sa kanan na pisngi, bandang ah, baba ng ilong, sa ibabaw ng bibig. Huling nakita sa may barangay Victoria Reyes, Dasmariñas, Cavite. Nakasuot ng black shirt at puting shorts.
Pag-asa yata ang pangalan din doon eh. Dalawang pangalan. Pag-asa.
Barangay Pag-asa.
Siguro po.
Okay.
Mm-hmm.
So, dyan po sa area na yan.
Okay. So, ayan. Tignan niyo po sa inyong mga screen and tatay, baka kayo po, ayan, napapanood din po ito ni Ma'am Lourdelita. Ah, baka may mensahe po kayo kay Ma'am Lourdelita po.
Yen. Ang tawag ko sa kanya Yen eh.
Opo, tay.
Kung nakikita mo ako, kontakin mo na lang si ano, si Bulo, yung kapatid ko doon. Kaya doon ko naman nanggagaling. Yun, may ano naman doon siya. Nag, ano na siya sa barangay at saka sa pulis. Sa, wala po.
May dala kayang pera si Nanay Lourdelita?
Eh, sige, hindi nga namin ano ng pera kayo.
Hindi na ninyo pinapahawak ng pera.
Ano, ha, kasi maalis nga na hindi nag, ano. Ayen, umuwi ka na kayo, nag-alala sa ano, mga anak mo. Pati ako, hindi na ako, kulang na ako sa tulog at saka pagkain, wala nang gana.
Okay, so ah, ang palayaw po ni Aling Lourdelita ay Yen.
O, yun ang tawag ko sa kanya.
Yun ang tawag.
Pero, ano, ang palayo niya, ano, Lourdelita, Dita, Dita.
Ano ang palayaw niya? Lita. Yan. Anong pangalan ang ah, sinasagot niya? So pag tinawag siya, Lita, ganyan.
Mm.
Sasagot siya noon. O Lita, Lourdelita, Lourdes, Lor.
Oh. Dita, minsan Dita.
Minsan Dita.
Oho.
Okay.
Sige po, ah, maraming salamat po, Tatay ah, Porfelio, no? At sakali man po na may ah, makakita po kay Nanay Lourdelita, agad-agad po namin ipapaalam sa inyo, Tatay. Okay po?
Apo.
Okay.
Salamat po, magandang hapon po.
Salamat po. Okay.
Okay. And ah, Ma'am Lourdelita, kung kayo po ay nanonood o kung saan man po, ah, kung sino man po ang kasama ni Nanay Lourdelita Almedora, siya po ay seventy-three years old at huli nga po nga nakita ng ah, November nineteen sa may Barangay Victoria Reyes, Dasmariñas, Cavite.
Okay.
Agad niyo pong ipagbigay alam sa pinakamalapit po na police station o sa pinakamalapit po na barangay para ito po ay maihatid sa aming ah, tanggapan ni Senator Raffy Tulfo dito po sa T V five Media Center, Reliance, Corner Sheridan Street, Mandaluyong City.